Ayan mga babies. Yan yung pinagpigaan namin ng uh, comb ng uh, Apis dorsata or pukyutan. Putyukan sa amin dito sa may Davao de Oro. So ayan no. Uh, pinagpigaan na namin yan ng ano, ng honey at saka nung wax. So ayan. Kanina medyo alanganin pa na kumain yung mga manok kasi nga first time nila ito. So tsaka siguro medyo mainit pa kanina. Kaya ayan, dahan-dahan na nilang kinakain. So ganun lang. Yung pinagpigaan natin ng honey, tapos uh, pinakpakuluan yung mga comb at tsaka nakuha yung wax. Ito na. Pwede rin pakain natin sa mga alagang manok natin. Salamat po sa panonood mga babies. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. So ito yung bee wax ng uh, Apis dorsata o putyukan. Pukyutan sa Tagalog. So it uh, nasa ano yon, nasa dalawang kilo na na comb. Tapos ito na yung uh, wax. Tapos yung ano, manipis lang. Nasa ano lang ata ito. Nasa one fourth inch. Uh, tapos ayan. So ganun lang karami ang nakuha na wax sa pinag-extract natin ng ano, honey comb ng Apis dorsata. Salamat po.